Kailan nga ba yung tamang panahon na sinasabi nila? Kailan nga ba yung tamang oras? O yung tamang pagkakataon na kung saan sa paghakbang ng mga paa ay umaayon ang tadhana sa gusto nitong direksyon, sa gusto nitong puntahan, sa lugar na pangarap nitong lakbayin, sa sitwasyon na kung saan lahat ng mga plano ay malayang nakikipaglaro sa mga bituin na makikita mo sa kalangitan. Mga hiling na nakikipaghabulan sa takbo ng kapalaran na walang kasiguraduhan kung mapagbibigyan. Mga pangarap na nakikipagtagu-taguan sa tadhanang mapagbiro na hindi mo alam kung paano ituturo ang tamang daan. Kasi kailan ba yung tamang panahon para sa akin? Kailan ba yung tamang oras na ako naman yung papalarin? Ako naman yung magiging masaya. Ako naman yung pipiliin ng magandang kinabukasan na matagal ko nang pinapanalangin. Matagal ko nang hinahangad na sana makausad kahit hindi agad-agad. Maghihintay ako sa araw na yung mga hiling ko naman ang matupad. Ako naman yung pagbigyan mo. Yung sa akin naman ang pakinggan mo. Gabi-gabi na akong puyat oh. Biro lang. Maghihintay ako. Kahit matagal. Naniniwala pa rin ako na darating din ang tamang panahon na ako naman. Pero bago ko tapusin ang video na to, gusto ko lang mag-iwan ng isang mensahe para sa lahat ng mga tao na nanlulumo, nalulungkot, at nahihirapan sa mga buhay nila. Yung pakiramdam na tila ba hindi umuusad ang iyong mga paa. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kaya yan. Laban pa. Hanggat humihinga pa. Hanggat may liwanag pang natatanaw ang iyong mga mata. Ibig sabihin lang nun, you're still alive. <laughs> Hindi, magagawa mo yan. Dito na nagtatapos. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.